Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po ng Miyerkules sa ating lahat. At ngayon po ay narito naman po tayo para po sa ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw po ng Huwebes, July eighteen or Hulyo eighteen. Para po sa may mga zodiac sign Aries, narito ang ating gabay ng kapalaran para sa may zodiac sign na Aries. Kung ano ang maganda sa iyong mga mata, iyon ang iyong piliin or ang iyong kuhanin. Dahil ay magaganda ay magsisilbing inspirasyon sa isang tao. Ang iyong maswerteng no, ang iyong maswerteng kulay ay ang brown at ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen, twenty, twenty-six, thirty-nine, forty-one at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, ito ang araw na sadyang inilaan para sa iyo. Basta't maligo ka, magpabango at magpaganda ka. Kapag ganyan ang ginagawa mo, ang swerte at magagandang kapalaran ay kusa mong mahihigop. Ang iyong mapa- maswerteng na, uh, kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang nine, twenty-seven, twenty-nine, thirty, thirty-three at ang thirty-six. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, para po sa isang Gemini, magbabalikan ang mga tukso sa buhay mo. Sa pagkakataong ito, higit silang malakas, kaya magpakatatag ka. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang one, thirteen, fifteen, twenty-three, thirty-five at ang forty-three. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, lumalakas ang iyong karisma na, na masasabing isa na ka ring malakas na gayuma. Mag-ingat ka sa mga walang karapatan dahil sisirain nila ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang two, eighteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-six at ang thirty-eight. Para naman sa Leo, para po sa Leo, iwasan mo maging mapagmataas. Ipantay mo ang iyong sarili sa mga pangkaraniwang na tao upang sa pagkakataong upang sumaya at makakaraon, magkakaroon ka ng pagkakataong guminhawa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay ang one, nineteen, twenty-four, thirty-nine, forty at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, Virgo, dumikit ka sa mga nakikita mong siniswerte para siswertehin ka rin. At ang mas maganda pa rito kapag, kapag nagawa mo ito, Makikita mo na higit ka pang siswertehin kaysa dinikitan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang singko, disisiyete, bente, beintinuybe, treinta at ang treinta y nueve. Para naman sa may mga zodiac sign na Libra, lumalago ang halaman kapag nagtatalbusan. Sa araw na ito, mamigay ka at makikita mo na doble ang mapapas sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, disiyotso, beintidós, treinta y uno, treinta y cuatro at ang kwarenta y uno. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, para po sa Scorpio, kumilos, kumilos ka ayon sa iyong mga plano. Huwag kang liliko sa kanan or sa kaliwa. Ibig sabihin kung ano ang naplano na na iyong mismo, kung ano na ang iyong naplano, iyon mismo, iyon mismo ang isagawa mo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang nuwebe, diyes, disisais, bente, beintikwatro at ang kwarenta y singko. Para naman sa Sagittarius, Sagittarius, lahat ng ikikilos mo dapat nakatuon sa iyong mga pangarap. Sa ganito, mas mabilis na maabot mo ang tagumpay at ang ganap na kaligayahan ay tiyak na mapapasaiyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang otso, katorse, disisiyete, beintiocho, treinta at ang treinta y tres. Para naman sa may mga zodiac sign na Capricorn, Capricorn, huwag mong ipagbukas ang mga gagawin mo sa ngayon. Ito rin ay nagsasabing ang nadarama mong pananamlay ay iyong labanan. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang uno, disinuybe, bente, beintikwatro, treinta y singko at ang treinta y siyete. Para naman sa may mga zodiac sign na Aquarius, nakakatuwa ang kaganapan sa iyong buhay ngayon dahil ikaw ay siswertihin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang disiyotso, bente, beintiuno, beintisingko, treinta y cuatro at ang kwarenta y tres.
Para naman sa may mga zodiac sign na Pisces, maaakit ka sa mga magaganda. Aakalain mong nasa paligid mo na na ikaw ay mahina. Ngunit, hindi nila huli nilang makikita na gaganda nga ang iyong buhay at ikaw ay gagawin at ikaw ang gagawin nilang inspirasyon at huwaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang nine, fourteen, fifteen, twenty-six, thirty-five at ang thirty-nine.